Hello guys! So, hapon na ngayon. Alas 3 na ng hapon at oras na para mag-ula ng baka. So, sa magtatanong kung bakit ako ang nag-uula ng baka, kasi ang asawa ko po ay nagtatrabaho, kaya yung mga alaga naming baka, ako ang nag-uula. Maga't hapon yun. Tapos, ngayon dito sa Quezon, sobrang ulan. Ang problema namin kapag maulan, sa mga kagaya naming nag-aalaga ng baka, dumadami yung langaw sa mga alaga naming baka. Siguro dahil na rin maulan, lumalambot yung balat ng baka, kinikikit siya ng langaw, nagkakasugat yung aming mga baka. So mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mabisang gamot para yung sugat niya hindi mas lalong lumaki. Kasi nga pag pinabayaan nyo siyang hindi ginagamot, lalaki ng lalaki yung sugat ng baka. So guys, andito na ako sa aking alagang bakang inahin. Ito yung pinakamatanda naming baka. At ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung nangyayari kapag kinikikit ng langaw yung balat nila kapag tag-ulan. So ganito guys yung nangyayari. Halimbawa kagaya niyan, yung ilalim na yan, ayan o, kinikit siya ng langaw. Yan yung ginagamot ko ngayon. Tapos dito rin, ayan, magaling na siya. Tapos yung ibabaw niya, ayan, may gamot ito. Ginamot ko siya. Tapos dito, ayan, nung nakaraang maulan na maulan, binalatan niya ng langaw. Pero hindi natuloy kasi ginamot ko nga siya nung panggamot natin sa sugat ng baka. Alam niyo, ang ginagamot namin dyan ay yung ganito. Malaking bote to, malaki na ang binili ko. Para hindi siya madaling maubos. Madumi na nga yung balat niya kasi ang tagal na nito. Ito ay pine tar ang tawag. Anyway, marami namang gamot sa ano, sa sugat ng baka. Kaya lang mas prepare ko to, mas subok ko to sa tagal ng pag-aalaga namin ng baka. Kasi nga, ito, maligat yung consistency niya. Kapag binilagay mo sa balat ng baka, kagaya niyan, nung isang araw ko pa siya nilagay, pero hindi pa rin naaalis. At saka, dahil malagkit siya, hindi makakahapon yung langaw. Tapos, pag naman natuyo na siya, tabo na niya yung sugat. O, dati may sugat dito nung isang araw. Pero ngayon, natuyo na siya. Kasi nga, hindi na ulit siya nakikit ng langaw.
Yun ang kagandahan sa pine tar, unlike sa ibang panggamot sa sugat ng baka. Tapos, ito yung loob niya, itim siya na malagkit. Ipapakita ko sa inyo kung papaano siya i-apply. Ito yung baka namin, mabait siya. <laughs> So, pakita ko lang sa inyo yung laman niya kapag in-apply siya. Sungkitin lang natin ng katawan ng damo. Ito. Kasi ano to eh, konti na lang ang laman. Ang tagal na kasi nitong gamot na ito. Matagal siyang maubos. Ayan guys, oh. Ganito yung laman niya, maligat. Kaya pag in-apply mo sa sugat ng baka, hindi makakahapon yung langaw. Yan, ganyan siya. So, itry natin i-apply sa baka. Kasi nga yung sugat niya dito sa ilalim, hindi pa nagaling. Ayan. Ay, naputol. Ayan. Pag na-cover mo siya, matagal na ulit bago mo siya gamutin. Sa mga isang araw kasi natutuyo siya eh. Wag lang siyang mapadikit sa mga basa, sa mga damo, ganyan. O kaya pag maulan, mabilis siyang maalis. Pero kapag tag-init, mga 3 araw bago siya mawala. At mabisa siya sa sa sugat ng baka. So kung nag-aalaga kayo ng baka, pwede nyo tong gamitin. Pine tar ang tatak niya. Pwede kayong pumunta sa mga yung tindahan ng mga gamot sa hayop, or pwede kayong mag-order online. So, ayun lang. Yun lang kasi oh, sobrang init. Tapos, papainumin ko pa tong damulag. <laughs> Tapos, may uulahin pa tayong isa pa. Bali, 4 sila lahat. Sige, bye-bye. Sa susunod ulit.